Hi mga ka-reels, magandang tanghali. Ayan. Ayan na naman dati nung nakaraan linggo, bangus. Tapos anak ng bangus to yung binili ko. Tapos papaksiw tayo, lalagay natin yung ibabaw na naman natin. Galing pa lang kasi ako ng simbahan. Dumaan na naman ako ng merkado. Kasi wala pa akong ano, almusal. Wala pa akong pamahaw, guys. Ayan. Fish. Anak ng bangus to. Tapos, dahon ng gabi. Iibabaw na naman natin dito. Papaksiw na naman tayo with gabi. Yan. Thank you for watching.